Isang mapagpalang araw po, my dear friends and followers. Naniniwala po ba kayo sa agimat? Ang inyo pong video mapapanood ay tungkol po sa aking pag-interview sa isang matanda na aking nakita sa isang abangan ng jeep sa parte ng Limay. At kami po ay nagkukwentuhan. At tinanong ko po siya kung pwede ko siyang ma-interview at siya po ay pumayag. Ang inyo pong mapapanood sa video na ito ay base sa kanyang mga experience at mga nalalaman. Maaari po kayo makakuha ng mga kaalaman o may matututunan kayo sa video na ito na pwede niyong i-apply sa pang-araw-araw na buhay. Panoorin po natin ang video.
Ang magandang magandang umaga po mga kapatid sa mga espiritual. Ako po yung inyong kapatid sa espiritual na si Rodrigo Tolentino, nakatira sa Barangay Bliss, Limay, Bataan. Ang edad ko mga kapatid, ipinanganak ako na 1942. Sa ngayon ay 83 na ako. Pero wala pa akong nararamdaman sa katawan.
Kabataan.
Noong kabataan ko, medyo malikot ako. Tsaka, sabi nga na matatanda eh, hindi ako mahapayang gatang. Pero binago ko ang buhay ko, wala na, kumapit ako sa espiritual. Ay, ito na ako ngayon. Dati pa rin akong pulubi. Kung hindi bigyan ng mga kasamahan, hindi kakain ng pamilya ko. At may pinapalaki akong mga apo. Tatlo apo ko pinapalaki. Wala na akong asawa. Kaya andito ako sa isang kaibigan na ni-interview ako. Tungkol naman sa naging buhay ko noong kabataan ko. Medyo malalim mga kapatid. Siguro kayo na ang humusga sa buhay ko. Yung ano ang mga naging karanasan ko. Hanggang sa ngayon, isa na akong sabihin natin isang antingero, isang albularyo, ganun lang ako. Ginagampanan ko yung ipinagkaloob sa akin ng Panginoon.
Noong kabataan ko, sa edad kong 21, nagkaroon ako ng 9 na asawa na puro hiwalay. Dahil hindi naman sa akin nagsisimula ang pakikipaghiwalay sa kanila. Dahil noong mga panahon ko, hindi ako namimirmi ng bahay, lagi ako sa labas. Pag-uwi ko, medyo meron ng hadlang. Kaya ang masasabi ko sa mga kabataan ngayon, lalo na sa mga katulad kong lalaki, pipiliin na lang niyo ang babaeng mamahalin niyo habang buhay. Hindi yung basta babae, kuha, hindi ganun. Kaya kailangan piliin niyo yung talagang magmamahal sa inyo. Eh, noong mga panahon ko, huwag mo sabihin maganda ka, isiguruhin kung akin ka. Yan lang, yung ganun pala. Na medyo <laughs> naghahanap akong ika nga, yung magiging kaligayahan nila, hindi sa akin. Wala sila kaligayahan sa akin. Kaya, ang masasabi ko sa mga kabataan ngayon, lalaki o babae, ingat lamang sa pamimili ng mamahalin. Huwag basta-basta. Ganun lang mga kapatid. Ito ang libon na walang mata. Galing Mindanao ito eh. Pero itong one eye.